Hi mga person! Magtatabas nga pala ulit ako ngayon ng damo dito sa aming tataniman. At may dala nga para may, may dala nga pala ako dito na tubig. At guwantes, pati na rin ng jacket. Ayun, kakaligo ko lang pala. Kasi nga, mamaya hindi na ako makakaligo pagkatapos ko magtabas ng damo kasi nga, pagod na rin ako noon. Ito na pala yung tinanim ko noon na mga niyog. Ayan, tatlo yan. Ngayon, malalaki na sila. Tingnan yung mga person, mas matangkad na siya sa akin. So, bali pala isang taon na pala ito mula nung tinanim ko. At ayan nga, mas matangkad pa sa akin. Ilang taon na nga lang rin ay maaari na itong magbunga. At ayan nga, sinimulan ko na nga rin dyan ang pagtatabas ng damo. Alas tres na nga ng hapon dyan, kaya medyo malilim na dyan sa pwesto ko. Sinadya ko ngang hapon na nga lang magtabas ng mga damo para hindi na masyadong mainit at hindi na ako mabilad. Abay sayang ang kojik, uy! Kaya nga dyan ako sa gilid nagtatabas ng damo kasi nga tataniman ko na naman dyan ulit ng mga puno ng niyog. More puno ng niyog, more pagkakakitaan. Kasi kahit dahon ng puno ng niyog ay napapakinabangan. Alam nyo ba na ang walis tingting ay galing sa dahon ng niyog? Ayan nga pala si mama at ang kapatid ko. Tinitingnan niya yung mga tinanim niyang mga gulay. Tinatawag nga ako ng kapatid ko dyan kaya nga ang ingay niya. Pagkatapos ko nga magtabas ng damo ay inipon ko na ang mga ito. Paunti-unti nga lang pala ang pagtatabas namin ng damo dyan at hindi kayang biglain kasi nga napakadami ng damo at napakatataas na rin naman. Napabayaan kasi ito simula nung manganak si mama. Hindi siya makapagtanim at nasesaryan siya. Kailangan niya muna magpagaling at maghilom yung sugat niya. Kaya nga ngayong isang taon na yung kapatid ko ay sinimulan na ulit naming magtanim. Kasi sobrang hirap kapag puro bili na lang at ang mamahal na ng mga bilihin. Kaya't hanggat kaya at hanggat maaari ay magtanim tayo sa ating mga bakuran. Nang huwag tayo puro bili na lamang. So pagkatapos ko nga magtabas at ipunin lahat ng mga damo, ay sinubukan kong sunugin ito. Ngunit hindi nasunog dahil fresh pa yung mga damo. Kaya't saka ko na lamang yung susunugin kapag tuyo na. Yun lang muna. Hanggang sa susunod ulit. It's me again, Iya!